Ay, nangabuak na.
Unsa may ngan ana?
Belt lagi. Sa may numero ano. L seventy seventy-two. Yamaha two P H seven two seven six four. Kini hinluan po din ako. Iba kasi tawag ni.
Unsa man na?
F I. Mana F I electronics na siya na eh, ano T P S da injector. Maghugaw na usap na hard starting.
<coughs>
Ara nakakuha mo. Isa na yung sleeper oh.
Unsa nga na na?
Sleeper.
Mahal po na pa.
Barato na na. Sana na eh. Slide naman yung kanan. Kung di pa ni alaga na to, magkamura na. Luoy kayo ni. Yes, di pa tawag ilis na ni, okay pa.
Unsa po'y nga na imong tawag?
Bible. Pag mukanto na ganito, ilisana na ni, palitan na nagbago.
Man so kay di man na mga hog.
Mahog ba na yun na nasod? Ano sa mga ni?
Di ba?
Kita ka itong hibang krrrr. Nya, mahug din sa atong arang piita.
Mura pa nag ni magnet di ay.
Nga nakapilit man na siya nga na. Oh. Oh. Mahug din na namin sa sod.
Oh, sabi na wa to'y takog.
Tira ng tira lagi sa pag naapay ko. Ano? Narag starter oh, sa gitangtang. Ay, ya.
Ah, ma, ilisan po to.
Ha?
Ilisanan to.
Starter, aka nang carbon brush lagi, ilisan.
Palitanan lagi to.
Kini, hinluan na lang po din, hinluan na din. Belt ra, carbon brush, o oil.
Change oil?
Oh.
Buko pa man na change oil.
Ay, naga pagtipid ng oil kaysa makina ka na, bungkago na nimo.
Oh.
Palit di po ta ganing kuan kanang F I cleaner, cleaner. Dara ni nang hinluan. Ara git check, check ba okay pa ba?